Vice Sara, para po ba kanino ang mga libro na ang gusto mong ipaprint at bakit po humingi kayo ng pondo na 10 million? Para saan po at para kanino?
Bakit ako?
Ay, ikaw po. Ikaw po ang nasa chair.
<laughs> Hindi naman ako si Sara.
Ay, sino ka po ba? Ay, bakit? Ano po ba ang inyong dahilan at ba't kayo naririto sa...
Ang sinasabi ko lang, di ba yung libro niya?
Oh.
Okay lang sana na humingi siya ng pondo sa ano sa government na kasi nga ipapaprint nga yun eh, di ba?
Oh.
Kasi ang magkano ba yung budget niya doon sa libro? 50 pesos sa bawat isang libro na print.
Mm.
Ay bakit may ano pa niya doon sa likod? May mukha pa niya, may mukha niya pa doon.
May pangalan. Kaya po,
Dapat kung ibibigay niya yun, hindi na kailangan niya ng lagyan ng ano ng mukha niya doon. Eh kasi parang pamumulitika yun eh.
ay ito na, ay ito naman po, Ma'am Sara Vice.
<laughs> Sarah.
Kaya po, kaya, ay ikaw pala si Sara, no?
Kung hindi ako si Sara, <laughs> nagko-comment lang ako.
Ako ba si Sara?
<laughs>
Ganito po yun. Kaya ako po may pangalan yon sapagkat ako po ang gumawa ng libro. Ako po ang nagsalaysay ng tungkol sa isang kaibigan. Alangan naman po ang ilagay ko dito ay kayo po. Ay, ako nga po ang may akda.
Ay kasi nga, di ba, idodonate niya nga yun sa ano eh, sa ano, dapat hindi niya na nilagyan ng pangalan niya.
Natural po na pangalan ko ang ilagay doon.
Dapat ibigay, i-ano na lang niya ng ibang author.
Oh. Natural po na pangalan ko ang ilagay doon dahil ako po ang may gawa eh.
Ay syempre kasi iisipin ng tao na, ang iisipin kasi ng tao doon, namumulitika siya kasi pangalan niya, may picture pa niya malaki doon.
Pero po, iba po ang nakasulat. Bakit kakandidato po ba ako sa 2025? Hindi naman po ah. Kung ako po bakit ako po ba ako yung ngayon ay vice sa susunod po.
Ay bakit? Sigurado ka ba? Oh. Alam mo, sigurado ka bang hindi siya kakandidato?
Ngayon 2025, hindi po talaga ako kakandidato.
Oo.
Pero sa 2028, ay malay niyo po, madapa ako ngayon dito.
Oo. Uy, kaya nga, oh, hindi mo nga masisigurado, oh.
Tapos ako'y namatay.
Ay, paano yung mga librong naibigay niya tapos may pangalan niya?
Oh.
Ay, tapos, ano, na, ang budget pa niya ay galing pa sa government. Dapat hindi niya inano sa ano, pangalan niya.
Kaya nga po nilagay ko doon yung pangalan ko sa libro para po makita ng mga bata kung sino yung may akda ng libro.
Oh.
O kaya po nilagay ko doon sa corner ang ika 19th Vice President Sara Duterte. Ganun po. Para po mabasa ng mga magulang na, oh ito, ma, ito iboto mo. Ito po ba yung ipinupuntos mo?
Alin?
Pinupolitiko. Ma, ito po si Inday Sara, iboto mo po.
Oo nga, eh, kaya nga, yun nga.
Yan po ba yung pinupuntos mo?
Tapos ang ibibigay niya lang sa mga boboto.
Hindi po, wala po akong sinabing gano'n sa mga boboto, sa mga bobo.
Ha?
<laughs>
<laughs> Tanga.
Okay.